Good morning everyone, this is TribuMoto. It's another day and it's another vlog. And for today's vlog natin ngayon guys ay nandito tayo sa Amadeo kung saan ay magpapalipas muna tayo ng oras. So alam naman natin pag sinabi natin Amadeo ay alam na agad natin kung ano ang mayroon sa Amadeo, no? So may mga ilang video na rin ako dito at ngayon ulit tayo dito nakadaan. So habang magpapalipas tayo ng oras at maghihintay tayo ng ating booking pabalik sa Gentry, ay mag-o-observe muna tayo dito sa ating mga kapwa motorista kung mayroon pa ba talaga tayo makikita mga pasaway na kapwa natin motorista. So tambay muna tayo dito guys. So ang Amadeo guys ay kilala bilang isang coffee capital of the Philippines, no? Dito to matatagpuan sa may Tagaytay, at pag sinabi natin Tagaytay, alam naman natin na isa to sa pinakamagandang tourist spot dito sa atin sa Pilipinas, no? At ito talaga ay dinadayo ng ating mga kababayan, kapatid na gustong makakita ng magagandang tanawin at makapag-relax na din. At marami din tayo nakikita dito na ating mga kababayan, no? Ating mga kapatid na turista, no, na galing sa iba't ibang bansa. So sa mga hindi pa nakapunta or gustong pumunta dito sa Amadeo, dito sa kapihan ng Amadeo, ay pwede kayo mag-comment below dito sa comment section para ituro ko sa inyo kung paano pumunta dito sa kapihan na ito. At hindi po siya mahirap hanapin guys. Ngayon guys, madalas tayong sumama kay pare ko sa kanyang biyahe at sinasadya ko talaga yon dahil gusto ko na rin ma-vlog yung mga lugar na napupuntahan namin. At dito lang tayo umiikot sa Cavite, Tagaytay, sa mga kalapit lugar lang, no? Hindi tayo pwedeng lumayo dahil tulad ng madalas kong sinasabi na yung aming motor ay hindi na pwedeng ibiyahe ng malayo. So mahirap yung masiraan pa tayo sa ibang lugar na alanganin. So mas maigi na yung malapit lang tayo dahil kung masiraan man tayo ay hindi tayo masyadong mahihirapan dahil marami tayong mga kapwa natin at kaibigan nating mga riders na pwede nating hingian ng tulong in case man na magkaroon tayo ng problema. So kung lalayo tayo, mahirap. So dito-dito lang tayo umiikot sa kalapit lugar namin. So kasama din natin ngayon si Parekoy guys, no? So mag-o-observe tayo dito kung mayroon pa ba tayong mga makikitang mga pasaway. Hindi naman natin sila sasawayin. Titingnan lang natin kung meron pa tayo makikita.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board.
We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board.